Start turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Hello, good morning to all. Shout out po sa lahat. At uh, ito, konting video lang po dito sa park na to. Malapit lang sa bahay. Uh, nagpa-blood test po kasi tayo at uh, dumaan tayo dito konti para maglakad-lakad, ikot-ikot. Uh, ito, uh, dumaan tayo kanina sa McDonald's at pagkatapos natin ano, uh, nagpa-blood test. So, itong ano to, uh, park na to, maliit lang pero sa morning, sa <clears throat> hapon, maraming nagpupunta dito, daming naglalaro ng soccer, volleyball, at saka mga kung ano-anong activities. So kagagawa lang to na, na ni-renovate ng government. So pag makikita mo may naglalakad, yan, umiikot lang to siguro mga pag uh, inikot mo to ng ano, ng buo, siguro ito ay half kilometer or more than, mga six hundred meters. So pag naka dalawang ikot ka na, more than one meter na, ay one kilometer, I'm sorry. So maganda dito. At uh, kung nakasampung ikot ka na, mga ano na yun, nakalimang mahigit mga six, seven kilometers na. Kaya maganda. At uh, ito yung highway niya. Yan, yan yung ano, highway punta sa bahay. Yan, may mga mga upuan. So mag-picnic, picnic table, yan, tatlo. May picnic table yan, no. Yan, kung, kung gusto mo mag-picnic, kuha, kuha, kuha ka na rin ng banig, lagay mo dyan. Pag sa hapon na, so maganda. Bawal nga lang mag-barbecue. Bawal kasi mga bahay. At uh, kung ikay nagugutom, malapit na naman may Chinese uh, restaurant dito. Maganda yan. Golden Swan. Yan. Golden Swan Restaurant. Yan. Kung ikay nagugutom, punta ka lang dyan. Ito, kunin ko na rin itong oportunidad na to na uh, batiin or i-shout out ang aking uh, team uh, sa YouTube. Uh, unang-una si Jamila Ali. Shout out ading ko. Uh, thank you sa iyong suporta. Si uh, Angie Borja, yan, uh, masipag na taga uh, support sa ating mga live at sa mga ibang live. Uh, ang ating masipag na admin si Miss Balahadya at uh, ang kanyang supporter na si Sin Vlog, shout out si Flor de Lee, yan, uh, nandyan lagi si Flor de Lee na nakasubaybay, tumutulong. Si Jasmine, shout out. Uh, Si uh, Marimar, ayan, si Marimar. Uh, nasa yata, na, nasa probinsya yata si Marimar. At si uh, Arlene, si P C E C Vlog, uh, na, na nagpunta dun sa last na premiere natin. Thank you, thank you Arlene, ha. Thank you, thank you sa inyong um, pag, pagpunta doon. Uh, salamat sa iyo. At uh, shout out. Si ano pa ang ano natin, team natin, si uh, Jeannie Ann uh, Parcon at saka si Jeannie Katakutan Du. Ayan, uh, shout out po sa lahat ng aking team. Uh, ayan, hindi ko kayo makakalimutan uh, na lagi. Nandito uh, uh, sa isip ko kayo uh, lagi uh, ang aking team. Salamat po sa inyo uh, sa lahat. At lahat na supporter natin, uh, mega love shout out po sa inyo lahat. Uh, sa dami nyo, hindi ko na kayo papangalanan. Alam nyo na kung sino kayo. Uh, shout out po sa inyo lahat. Thank you, thank you po sa inyo. Ayan. Eh, banggitin na rin natin yung mga <laughs> uh, supporters natin, yung laging nag, ano, nagpupunta sa premiere o yung mga ano natin, yung mga players natin. Uh, shout out po kay Ate Dini Perry at sa si Christian uh, Medrano, uh, shout out. Si Nanay uh, Pasita at saka si Nanay Pambansang Survivor, uh, ang nag-isang nanay natin. Uh, shout out po. <clears throat> Si Gracious Grace, yan, shout out. Si Ate Grace Macedo, shout out. Si Chichi, yan, yung magaling kumanta. Si Ate Elsie Mercado, uh, Jocelyn Rafanan, uh, si Ate Berna Tibun, at saka si Ate Emily Tibun, uh, yung uh, magkapatid po, si Joy, uh, Juliet, at saka kanyang hipag, si Ate Cloud, yan, may love shout out po sa inyo. Uh, si Chad, yan, uh, shout out po. Uh, si uh, mag-asawa, si Honey, me, at saka si Julio Asi, thank you, thank you, tol. At uh, shout out po. Uh, si uh, sino pa yung mga Cindy B, Mickey Juskaya, yan. Uh, uh, mega love shout out. Salamat po sa inyo. Si, uh, si Raquel Saison, yan. Thank you po, uh, Raquel. Uh, thank you yan sa inyong suporta. Sino pa yung uh, ano, mga ano natin? Uh, Ate Telma Opalek, yan. Si Ate Telma lagi nagpupunta sa ano natin, sa premiere natin. And uh, thank you and shout out.
Si ano, si Sophia, Sophia, yan. Ah, lagi din nagpupunta sa premiere natin. Ah, ah, thank you. Si Criselda Beloria, yan, yung bata, uh, taga Baguio, shout out. Ah, sino pa? Marami, maraming ano, ah, si Nanay ah, Esther Vlog, yan. Ah, saka yung si Ma'am Ma'am Shi, lagi si Ma'am Shi talaga naman, ah, laging nakasuporta, lagi naka ah, sa, sa, sa members natin, lagi nandun. And of course, si Ate Imelda Nakamura, yan, big love shout out Ate Imelda Nakamura. At uh, suportahan po natin every Sunday yan. Sunday dito sa akin, ha, Sunday morning. Uh, bali hapon yata ng Monday sa Pilipinas at saka sa Japan na yon. Kasi nauna kayo ng fifteen hours sa amin. Uh, you're ahead fifteen hours than us in Vancouver. Or, yeah, Vancouver nga. Si Jim Builder at saka si Ate Julie uh, Flores. Ayan, nagla-live lagi yan. Sa suportahan din natin. Shout out po sa inyo, uh, mga otol sa YouTube. Yan. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At uh, sana, sa naway nasa mabuti kayong kalagayan at uh, malayo sa kapahamakan. Uh, and of course, uh, ang hindi natin makakalimutan na talaga masugid na ating uh, taga-support, walang iba po kundi nag-iisa na si Madam Sasay twenty-one. Yan. Alam niyo kung kahit nasaan si Madam Sasay, kahit nasa nasa work or nasa bus, basta may nakitang nag-live o may premiere, nandyan lagi, nandyan sa uh, comment section, laging may nagko-comment yan. Kahit busy yan, laging nakasuporta yan. Hindi lang sa atin, uh, sa mga ibang kasamahan natin na nagla-live o may premiere. Lagi nandyan si Madam Sasay. Kaya saludo po ako sa kanya, sa totoo lang. Napaka-hospitality, napaka-support, napaka-supportive na ano, na tao. Yan, kaya hindi natin makakalimutan yan, si Madam Sasay twenty-one. At, at uh, mega love shout out po, Madam Sasay, sa iyo. Thank you, thank you po sa inyong uh, support. Yan. At thank you po. God bless na lang po. Ingat-ingat po tayo lahat. Okay, bye-bye.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I made you laugh and think.